Mga boss, Toyota Fortuner na gas 2tr. May misfire. Ano? Misfire, palyado mga boss. So check natin kung ano makikita natin dito. Let's go! Nagre-react naman. Nagre-react lahat ah. Pakipatay sir. Visual inspection muna tayo. 2. 3. Hindi naman siya basa. Dapat palitan na rin to gasket. Mga bagong coil lang. Oh. Sige, sir. Oh. Patay. Sige, sir. Okay. Up. Okay. Up. Palitan natin tong isa.
Number 3, 2.
Dos.
Yung ignition.
Pero, oh, pero tingnan muna natin yung iba.
Diba? Yan yung pinalitan lang natin ng ano no, luma no. Yung may nakitang old stock.
I-verify pa natin to. Sige, sir.
Up. Okay mga bossing. Ang ginawa namin dito is check muna namin yung ignition coil kung okay pa ba yung spark, kaya lang minsan nawawala. Kaya pinapalitan ko siya ng tatlong ignition coil. Ito kasi original, yung tatlo replacement lang. So palitan natin ng tatlo, tapos tingnan natin kung magiging okay na. So sa kanyang circuit naman, okay naman. Chinek up ko na rin yan. Wala namang problema. Yan. So yung isang ignition coil is nasa mga 4,500 yung original. Tapos yung replacement I think nasa mga 1.7 to 1.8. Depende po. Yan. Bagong-bago pa oh. Pero papalitan na kagad natin. Tapos yung spark plug niya, okay lang din naman. Meron pa nga siyang spare dito. Yan. Hintayin na lang natin yung pyesa tapos testing natin. Sana maging okay na. Kasi wala naman siyang fault code. Sukat na sukat ha. Parang ito, binaunan din pala to.
Pero hindi to ano, no?
Replacement lang yan eh.
Oo.
Yan. Mukhang okay naman.
Ay, iba, yung tunog kanina doon, iba?
Chug chug chug, gumagana nyo sa likod eh. Chug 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 chug.
I-accelerate ko.
Sige nga sir. Re-response naman kaagad. Ano sir?
Paano lang natin konti?
Palamigin?
Palamigin, oo.
Okay, okay.
Magsisiro yung ano.
Sige, sige.
Dito.